Ang mga kambing po, ayan, mainit na ang panahon. Kaya inalpasan na po. Pwede na silang mangain, tuyo na ang damo. May ilan pong naiwan pa sa kulungan. Pero yan po, nakalabas na ang karamihan sa kanila. Kanya-kanya na pong ikot yan. Silipin naman po natin ang ating mga broiler chicks. Ayun po yung pinagkudkuran ng mga pakainan. Bibigay po natin sa mga pato mamaya. So ito po ang ating bansutan. Hindi naman po kaliitan ang kanilang itsura. Pero mas maliit po sila kaysa sa mga normal size nating alaga. Kaya po maaga pa, iwinawalay na natin sila para po madaling makahabol. Lalo na po ganyan, ang baba na naman po ng presyuhan daw ng manok. Nakikinig ako kanina sa radyo, ini-interview po si Ka Joji, na siya pong isa sa mga namumuno sa UBRA or United Broilers Raisers Association at sa Egg Board po. Kaya po, kay import daw ng manok, ang manok nakatambak sa mga cold storage. So, ang presyo po ng manok, bumababa sa farm, less than 100 na daw po. At sa palengke naman, tumataas. 180 to 200 ang kilo ng dressed chicken. O yan po, nakataas na ang ating mga tabing, pati po yung pang-ibaba. Dito po sa mga malalaki na. Dito po sa bansutan, hindi pa po namin masyadong itinataas yung pang-ilalim.
Ito pong tabing na pang itaas na to, itataas na rin ng todo yan. Pumapasok lang po ang araw kanina kaya iniwanan pang nakababayan. Nangunguha muna si Jonel ng panggatong. Kaya po nakababa pa yung tabing na yan. Pero bago po ako bumaba, itataas ko na rin yan. So ayan po, itong ating mga manok, 23 o 24 days po ngayon, itsurang going 1 kilo na po sila. So, tuloy-tuloy lang po ang pag-aalaga hanggang harvest. Babalitaan ko po kayo kung paano ang naging kwentahan natin pag natapos po ang harvest sa mga manok na ito. Maipagpapatuloy po ba natin ang pag-aalaga ng padalwa-dalawang libo or will it be a losing cause? So yan po, abangan ninyo ang ating broiler adventure at kwentahan come the end of the month or first week of December. So ito po, pagkagaling natin sa mga manok, inabutan natin ang mga kambing. Nandito pa lang po sa may unahan. Hindi pa makapagdesisyon kung saan sila gagala para mangain ngayong araw. Yung pong ating mga barako, hindi natin pinalalabas dun sa kanilang kulungan para hindi po tayo magkaroon ng unwanted mating sa ating mga alaga. At saka na po tayo hahanap ng mga barako pag mature na lahat ng ating mga alagang ito. Worst case scenario po, yung pula dun sa ating mga box, maganda-ganda naman po ang katawan. Siyang gagamitin nating pangbulugan po sa mga alaga natin. Kasi po yung mas maganda na puti, ibinigay ko dun sa naghahanap ng bulugan nung araw na kaibigan din naman natin. So yun po ang ano sa ating mga kambing. Ayan po, tuloy pa rin ang ating pagsasundry ng ating mga pinagtabasan ng siomai wrapper. Lahat po ng bed ng mga sasakyan may lamang siomai wrapper para madali ang ating pagbibilad. Silipin na naman po natin ang mga rabbit. Matagal na natin silang hindi napapasyalan.
So yan po, kung sa unahan, ito po ang ating mga lalaki na ready for meat purposes. Ready rin naman pong maging breeder ang mga ito kung may nangangailangan ng panglahi. Uulitin ko lang po, kahit na iba-iba ang kulay ng mga ito, local New Zealand po ang lahat ng yan. Hindi po ako bumibili ng ibang lahi ng rabbit. Yun lang po pinagsimulan ko na local New Zealand. Kaya nga lang po, dahil yung mga local na paghahalo-halo, may mga throwback po lumalabas. So, kahit na pareho pong puti ang ama at ina, or ang doe at ang buck, ang ilalabas pong mga kits, sari-sari ang kulay. At pag nag-try po ako noon na yung parehong kulay ang i-mate ko, oh, bakit galit ka? Ha? Bakit galit ka? Oh, si Laipi. Wala po si Pilay na baboy, si Laipi na aso ang dumating. Pag po yung magkakulay, i-breed ninyo, lalabas po magkakaibang kulay pa rin <laughs> yung mga anak nila dahil po nga throwback lang yung mga lumalabas na yon. Hindi po yun ang tunay na lahi ng ating mga rabbit. Tingin po tayo kung may mga bagong panganak. Marami pong boxes dito sa cages sa kabila. Yan po ay 11/2 ipinanganak. So mga 10 days old na po yon. Ito po ang bago. Pag ipinanganak po ang rabbit, ganyan po. Para ring daga. Wala pong balahibo, pink na pink ang kanilang kulay. Mahina pong nag-shed ang dam na ito or mama pig or doe, ang talagang tawag sa kanila. Ito po, hindi pa umaanak. So yan po ang ilan sa mga rabbit natin. Ito naman pong mga ito, malapit ng awatin. Mid-October po ang kanilang naging kapanganakan. So in 1 month, kuminsan po pinaabot namin ng 40 days pag maliliit yung mga kits bago sila awatin.
So yan po ang ating latest update sa ating munting rabbitry. Ito naman po, mga malapit ng pilian kung lalaki o babae. Mga 2 buwan na po siguro, magdadalawang buwan na po siguro ang mga to, medyo malalaki na sila. So yan po ang ating vlog for today. Maraming salamat po sa inyong muling pagsama. Please share, like, and subscribe.